Hi guys!
Hi guys!
Vlog takeover po tayo sa
Account ni Nanay Sarah.
and for today's video and maglalaro po kami ng bato, bato.
Pick.
Tope!
Yon. Ang matatalo eh sasampalin or
Mararo po kami tampal-tampal.
so yun guys.
Mararo po kami tampal-tampal.
Sabi mo, at na!
At na.
Yun.
At na.
<laughs> Game, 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 game.
Game guys, game guys.
Game guys, game guys. Ay, di ba nakikita si mama niyan?
Huwag kang...
Dito ka, dito ka na. Game na.
To, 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 pek.
Bato, bato, pick.
Ah!
Oh!
I don't.
Yun. Okay, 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 okay. Bato, bato, pick.
To, pek.
Ah! Talo mo kami.
Talo mo kami. Ay.
Bato, bato, pick. Ay, nataya! Nataya! Nataya ni mama!
Tampal tayo.
Ato.
Sampal natin siya.
Hindi!
Tampal tayo lahat. Talo tayo.
Oh, sige, sampal tayo.
Hindi! Hindi!
Tampal tayo!
Sasampalin mo ko. Sasampalin mo ko. Sampal mo siya. Yan.
Bato,
Bato,
To,
bato.
bato, pick.
pek.
<laughs>
Bato, bato.
Pek.
Talo.
Ah! Ay! Ano ka na? Ano ka na? Magkakape tayo! Magkakape tayo! Halika!
Meron pa sunod.
Halika na, halika na. Sinampal ko na siya. Halika na, halika na. Babalik ka na yan. Laro ba ka tayo? Ba't ka naiyak?
Dali, isa pa, isa pa.
Bato, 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 pick.
Bato, bato, pick. Ah, si Mami! Mm. Ikaw na.
Ah!
Panalo ko si Mami.
Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Sampalin mo siya.
Talo ko si Mami.
Sampalin mo siya.
Talo!
Oh, bato, bato, pick.
Talo mo kami.
Yan, susunod mo yan. Dito naman ako malakas.
Bato, bato, pick. Ah! Yo.
Ah!
Bato, bato, pick.
Bato, bato, bye!
Ah!
Ah, talo natin si Mami.
Ah!
<laughs>
Bato, bato, pick.
Talo ko si Mami.
Bato. Bato, bato. Ah!
Ah,
Ikaw din! Ikaw din!
Amin! Amin!
ba't parang
Deserve niya! Deserve niya!
Deserve yan!
lagot kayo sa akin?
Bato, bato, pick.
Bye!
Halika na. Babawi tayo, babawi tayo. Bato, dali, babawi tayo. <laughs> Babawi tayo. Ayun na, ayun na. Bato, bato. <laughs> Sampalin mo siya. Bato, bato, pick. <laughs> Oh! <laughs> Dalawa yun. Halika na, babawi tayo. Babawi tayo.
Itatapon kay Mama yung teddy bear ko.
Ay! Halika na, halika na, halika na. Upo ka lang. Hindi na. Hindi ba makita si Mama?
Di na.
Bato, bato, pick.
Oh, bato, pick.
Ah!
Di ka na, di ka, hindi ka sali.
Bato, pick. Ay, ay, gani. Yeah, na. Bato. Oh!
Oh.
Eh, masakit? Hindi na, hindi na, hindi na.
Opo, opo, opo.
Yan na. Bato, bato, pick. Mahina lang kasi. Yan. Bato, bato, pick. Mm. <laughs> Bato, bato, pick. Mm. <laughs> Yeah. Mm.
Ah!
Bato, bato, pick.
Ah, talo ka! Nakaganito ako! Bato, bato, pek!
Si Mami.
Oh!
Kapal.
Bato. Mm. Bato, bato, pick. Ano sasabihin mo kay Mama? Deserve mo yan.
Deserve that.
Bato, bato.
Bato, bato, pek!
Mm.
Huwag mo na kasi.
Ako! Ikaw, talo ka na!
Ay,
<laughs> Si Mami.
ano na? Bato, bato, pick. <laughs> Ay! Bato, bato, pick.
A. A.
Oh!
A.
Ala, talo.
Oh. <laughs> Papel ka ba ga? Halika na, halika na. Ala, namatay na. <laughs> Dali na! Wala. Oh. <laughs>
Oh yeah! Bato, bato, back.
Bato, bato. Wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang.
Bato, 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 bato sa langit.
Ala, wait!
Wait! Nagan, na, na, na. Say wait.
Ang halika na, halika na, halika na.
Wait!
One, two, three, go.
Go!
Bato, bato, pick.
Bye! Bang! Bang!
Ay!
Dalawa.
Bato, bato, pick.
Bang!
Ay! Ay! Ang tamaan!
Sorry.
Sorry. Ay! Yun. Bato, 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 bato.
Bang! Bang!
Si Mami yung talo mo.
Tampa mo.
Si Mami yung talo mo.
Tampa mo.
Ta- talo.
Ako nga, tatampalin mo. Bato, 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 pick. Si Mama talo! Si Mama talo!
Oh my gosh! Lagi ko!
Yung utak.
Utak na dugo!
Yung utak na ba?
Nagkalat na yung utak niya.
Ah, ito pa. Nagbelo mo na. Nagbelo. Nagbelo. Ito pa, dali. So, ayun guys, binago po namin ang ating um, consing, ano?
Consequence.
Yes.
Oh, better.
Hindi na po tampalan at pulbo na lang, pulbo.
I'm just gonna, I'm just gonna, I'm just gonna drink water.
Pulbo. Kung sino ang matatalo,
I'm just gonna drink water.
subsob.
Yes.
I'm just gonna drink water.
Yeah.
I just wanna drink water.
Hindi.
Hey.
Ano ka dyan?
Okay na po. Inom ka na muna. Sige, inom ka muna.
Yo guys. Tayong dalawa muna.
No, kasama si Sayon.
So guys, let's start the game.
Game. And one, two, three. Bato, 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 pick!
Hey.
<laughs> Bato. Bato, three, go. Bato, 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 pick. Ah!
Ay, gunting ako. Oh, gusto mo?
Very good. Ito pa.
Bato, bato, bato.
Wait lang, wait lang, wait lang. Lalagyan ng bala.
Guys, madami tayo guys. Polvo.
Ay,
One, dali. Bato, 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 pick.
Ah!
Isa lang.
Guys! Guys!
One, two, three, go!
Bato, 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 bato.
Bato, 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 pick.
Wala, wait lang.
Bato, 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 pick.
Ah!
Sabi mo na.
Wait lang.
One, two, three. Ako? Ay, huwag mo pupunasin!
Sabi mo po.
Upo ka, upo ka, upo ka.
Sino?
Ako?
Ikaw, natalo ko yung dalawa.
Bastos!
Ano man yan? Oh. Halika dito, huwag mo pupunasin.
Huwag na, halika na, huwag mo pupunasan.
Ayun na.
Pipikit ka kasi. One, two, three, go.
Bato, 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 bato.
Bato.
Ala! Bato, bato, bato,
bato, bato.
Bato, bato, bato. Ano?
Bato, bato, pick na lang kasi.
Bato,
Bato, bato, pick.
Ah! Ba't ako laging talo? Wait lang! Wait lang! Wait lang!
One, two, three, go! Ayun, guys. Yun.
Ayun guys, very good na tayo.
Very good na tayo. One, two, <laughs> wala! Hindi pa. Madaya kasi.
Ay!
Huwag mo punasan. Go, go.
Bawal punasan.
Bato, bato, pick na lang kasi.
Bato, bato, pick! <laughs> Si Mama! Si Mama!
Tayo dalawa.
Kaya nga, mauna si Mama. Yes!
Mauna ka, Mami.
Halika dito!
Yeah, meron na ako.
Wala na. Bato, bato, bato,
Tapos na.
pick.
Hmm.
Oh, ikaw.
Ikaw, ikaw. Huwag mo pupunasan. Pikit ka lang, pikit ka lang.
Muna, lang, pikit.
Bakit tingin mo sa camera? Ah! Ikaw si Mama.
Diyan ka lang, huwag mong pupunasan.
Mm.
Ang mami din.
Ay, hindi. Be, hindi.
Tatlo tayo.
Ala, hindi ako.
Gunting siya.
Muna ka, tingnan mo to.
Dali na. Tingnan mo, dali, dali.
Gunting ako.
Picture tayo. Isa pa. Isa pa. Ngayon. Bato, bato, pick! Wala kayong awa sa akin.
Wow, level one na lang ako. Tap- Panalo na ako. Wala na ako. Wala
Ay, oh, isa lang. Go.
Wala na ako.
Bato.
Wala na ako. Wala na ako.
Bato. Dali na.
Wala na ako.
Wala na daw siya. Tayo dalawa na.
Sige. Bato, bato, pick. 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 Bato, bato, pick.
Pek.
Bato, bato, pick.
Bato, bato, pek. Bato, bato, pek.
Bato, bato, pick. Ah! Ah, supon ba?
Ako din!
Supon ba?
Ako! Ako din!
Huwag nang pulbo.
Ala, wala nang bala. Guys, so, ang napakadaya ni Puti.
Tingnan nyo!
Ano?
Ang isa lang ako.
Sige.
Ako, naka, natalo ako! Talo din ako!
Mm. <laughs>
Ako, talo din ako!
Mm.
Ah! Wala ako!
So, ayun po guys, dito na lang po. And,
Uy, mo na!
Guy, halika dito, guy.
alika dito.
Mag-outro tayo, guys. Ay, guys.
<laughs> So, dito na lang po tayo and see you next vlog.
Dali, magbabay na. Guys.
And I hope you enjoy.
Bye-bye!
Bye!
Bye!
Bye-bye!
Bye!
Bye-bye!
Bye-bye!
Bye!